Kababayan, sa iyo pong uh, pagyakap sa Islam ay walang pumilit po sa iyo?
Wala po.
So, ibig sabihin, ang pagyakap mo, ang pagyakap mo sa Islam ay kusang loob. Dahil ang pagyakap sa Islam, dapat ito ay kusang loob, kusang loob, hindi sa ano pa mang bagay. Ngayon kapatid, ganun din ang sinabi ko kay brother, ang pagyakap sa Islam ay walang anumang seremonya, kundi ay pagsaksi sa nag-iisang Panginoon. Ngayon kapatid, itaas niyo po inyong kamay, i-Arabic natin, hindi tatagalog din po natin. Sabi mong ashhadu
Allahu Akbar. Dalawa na ngayon ang
Asyhadu alla
anna ilaha
nagbalik Islam
ilaha
illallah
sa araw ng
illallah wa asyhadu
wa ashhadu anna
Bernes.
anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluhu.
Muhammad abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluhu. Ako ay sumasaksi na walang ibang karapat dapat na sambahin
Ako ay sumasaksi na walang karapat-dapat na sambahin kundi si Allah lamang.
kundi si Allah lamang. At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo.
At ako rin sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo.
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa
At ako rin sumasaksi na si Propeta Isa o si Kristo na anak ni Maria
o Jesu Cristo na anak ni Maria ay kanyang alipin lamang at kanyang sugo.
na kanyang alipin lamang at, at kanyang sugo.
Mashallah. Welcome to Islam, brother. So, ano ulit ang pangalan mo?
Erwin.
May napili ka bang pangalan sa Islam?
Abdul Malik.
Mashallah. Abdul Malik. Mashallah. Alipin ng uh, King. Mashallah. So, uh, kayo po ay mapalad mga kapatid dahil natuklasan niyo ang Islam. Sa dami ng kababayan natin na patuloy na naliligaw, kabilang kayo sa mga biniyayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o uh, binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng uh, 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 tag dito, tawfik na malaman kung ano ang uh, tunay na reliyon.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
So congratulations mga kapatid. Brother Abdul Malik, Brother Abdullah.
Takbir!
Mashallah.
Takbir! Takbir! Alhamdulillahi Rabbil Alamin.